Matapos ang mahigit isang dekada ng paghihintay, isang magandang balita ang inihayag ni Jodi Sta. Maria. Sa wakas, annulled na ang kasal niya noon kay Pampi Lacson. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa Case Closed ng Nullity of Marriage nina Jodi Sta. Maria at Pampi Lacson. The Broken Marriage. Ang itinakbo ng kwentong pag-iibigan nina Jodi Sta. Maria at Pampi Lacson ay masasabing parang isang roller coaster ride ng mga nakakatawa at nakakaiyak na mga sandali na sa huli ay nagdala sa kanila sa altar. Unang nagtagpo ang kanilang landas sa set ng Tabing Ilog na siyang pinagsimulan ng lahat. Si Jodi ay nag-request na ipakilala sa tahimik ngunit nakakaintrigang si Pampi at hindi nagtagal, sila ay naging textmates. Ngunit sa tuwing magkikita sila ng personal, tila malamig si Pampi. Kalaunan, nalaman ni Jodi na ang kanyang katext ay kaibigan pala ni Pampi, pero nagtagumpay pa rin ang pag-ibig. Noong 2005, isang magandang yugto ng pag-ibig ang sinimulan nina Jodi at Pampi sa kanilang pag-iisang dibdib. Sa loob ng 5 taon, kanilang binuo ang isang pamilya at nagkaroon ng isang anak na si Panfilo Lacson III o mas kilala sa palayaw na 30. Sa kabila ng kanilang masayang pagsasama, tulad ng ibang love story, hindi lahat ay nagtatapos sa isang happy ending. Dumating ang punto na kinailangan nilang harapin ang mabigat na desisyon. Taong 2010, nagpasya sina Jodi at Pampi na maghiwalay na ng landas. Bagamat mahirap ang kanilang pinagdadaanan, patuloy pa rin nilang sinikap na maging magulang para kay 30. Samantala sa isang live sa panayam noong June 2012, nagsalita naman si Iwa Moto tungkol sa hiwalayan nina Pampi at Jodi. Sa kasagsagan ng hiwalayan issue, naging maugong ang kanyang pangalan na siyang tinuturong third party. Ang mga akusasyong ito ay mariin niyang pinabulaanan. Ayon kay Iwa, masakit para sa kanya ang masabihan ng kabit at homewrecker dahil alam niya sa sarili niya na hindi yun totoo at alam din daw ni Jodi kung ano ang totoo. The Annulment Journey. Noong 2014, idineklara ng Regional Trial Court na null and void ang kasal nina Jodi at Pampi. Subalit, hindi dito nagtapos ang legal na laban. Ang kaso ay inakyat sa Court of Appeals at noong 2016, binaligtad ng CA ang desisyon ng RTC. Samantala, walang dahilan para ipawalang bisa ang kasal nina Jodi at Pampi. Tinanggihan ng Court of Appeals ang motion for reconsideration ni Jodi na humihiling sa korte na bawiin ang naunang desisyon na nagsasabing ang kanilang kasal ay balido.
Ayon sa ulat, February 3, 2017, nakita ng Court of Appeals na walang sapat na dahilan upang baguhin ang kanilang naunang desisyon. Isang bahagi ng pinakabagong resolusyon ng Court of Appeals ay nagsasabing mismong ang konstitusyon ang kumikilala sa kabanalan ng kasal at pagkakaisa ng pamilya. Kaya't ang kasal nina Jodi at Pampi ay nananatiling inviolable. Dagdag pa rito, sinabi ng korte na walang sapat na patunay na sina Jodi at Pampi ay psychologically incapacitated upang tuparin ang kanilang mga tungkulin bilang mag-asawa. Sa kabila ng mga legal na hamon, naging halimbawa sina Jodi at Pampi ng maayos na pakikitungo at pag-aalaga sa kanilang anak. Sa likod ng mga ngiti sa telebisyon, si Jodi ay dumaan sa matinding pagsubok. Ilang taon matapos ang kanyang annulment mula kay Pampi, ibinahagi ni Jodi ang kanyang mga karanasan at pakikibaka noong panahong yon. Sa isang conference noong October 2016, ibinahagi niya ang kanyang nararamdaman matapos ang kanyang annulment. Pagtatapat ni Jodi, magulo ang kanyang buhay at hindi niya alam kung saan siya magsisimula. Wala nang magmamahal dahil isa siyang separada at segunda mano na dahilan ng kanyang malalim na kalungkutan at kawalan ng direksyon noong panahong yon. Bago pa man siya naging abala sa trabaho, naging alcoholic muna siya. Umiinom siya araw at gabi kahit sa kanyang mga tapings para masolusyonan ang sakit at kakulangan. Ngunit hindi sapat ang alak para maibsan ang kanyang nararamdaman, kaya't bumaling siya sa droga. Sa kanyang pagninilay, sinabi ni Jodi na ang pagiging bata nila na magpakasal ay isa sa mga dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang kanilang pagsasama. Habang isinasagawa ang annulment, lalo niyang naramdaman ang kawalan ng direksyon at kalungkutan. Forgiveness and moving on. Noong 2014, nagbago ang takbo ng buhay ni Jodi nang tanggapin niya ang imbitasyon ng veteranang aktres na si Connie Reyes na dumalo sa simbahan. Dumating din ang pagkakataon na maging bahagi siya ng teleseryeng Be Careful With My Heart na naging isang mahalagang bahagi ng kanyang pagbabagong buhay. Simula noon, iniwan na ni Jodi ang kanyang mga bisyo at natutunan niyang pahalagahan ang kanyang katawan at muli ding binuksan ang kanyang puso. Sa isang panayam noong 2022, ibinahagi ni Jodi ang kanyang mga pinagdaanan at kung paano siya nakahanap ng kagalingan at pag-unawa. Ayon kay Jodi, forgiveness is a choice that we can make every single day. Sa kanyang pahayag, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagpapatawad, hindi lamang para sa ibang tao, kundi para sa sarili. Sa kabila ng mga pagsubok, ipinakita ni Jodi na posible ang pagbangon mula sa pinakamadilim na yugto ng buhay.
Hindi madali ang kanyang pinagdaanan, ngunit sa kanyang determinasyon at pananampalataya, natutunan niyang magpatawad at magpatuloy. Katunayan, sa kabila ng kanilang hiwalayan ni Pampi, nanatili ang maayos nilang relasyon bilang magulang kay Thirdy. Ito ay isang halimbawa kung paano ang respeto at komunikasyon ay maaaring magdala ng kapayapaan at pagkakasundo. Nagawa nilang magkaisa para sa kapakanan ng kanilang anak. Sa paglipas ng mga taon, nakita ng publiko ang kanilang tahimik at magkasundong co-parenting setup. Bukod pa rito, naging magkaibigan din sina Jodi at Iwa. Ang kanilang pagkakaibigan ay nagpapakita na ang pagmamahal at pag-unawa ay maaaring magtagumpay laban sa anumang balakid. Marami ang napabilib sa magandang samahan ng kanilang pamilya. Isang patunay na ang pagpapatawad at pagkakaunawaan ay maaaring magbigay daan sa isang mas magandang ugnayan kahit sa gitna ng mga pagsubok. Ang kanilang kakaibang samahan ay nagsisilbing halimbawa ng modernong pamilya na puno ng pagmamahalan at respeto sa isa't isa. Case closed. Jodi and Pampi's marriage annulled after 13 years. Matapos ang mahigit isang dekada ng paghihintay, isang magandang balita ang inihayag ni Jodi kamakailan. Nitong June 2024, sa kanyang Instagram account, inanunsyo niya na ang kasal nila ni Pampi ay opisyal nang na-annul. Sa kanyang post ay naglakip si Jodi ng art card na may text na, "So I close my eyes to old ends and open my heart to new beginnings." May photo rin siyang nakatunghay sa malawak na karagatan habang papalubog ang araw. Ayon sa post ni Jodi, 13 taon niyang hinintay na ipawalang bisa ng Supreme Court ang kasal nila ni Pampi. Binigyang diin niya na ang buong proseso ay isang pagsubok ng kanyang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ibinahagi ni Jodi ang kanyang mga paghihirap at pagdududa habang nasa proseso ng annulment. Anya, "The time I spent in his waiting room was never easy, nor was it comfortable. It was frustrating, discouraging, and even heartbreaking. I cried, prayed, questioned, and complained." Inamin din niyang dumaan siya sa puntong nagtampo siya sa Diyos. Pero sa kabila ng lahat ng ito, patuloy siyang kumapit sa kanyang pananampalataya. Nagbigay din siya ng payo sa mga taong nasa katulad na sitwasyon. Pagbabalik tanaw ni Jodi, ang pagpapala ng Diyos ang naging timbulan niya. Tulad umano niya, marami rin ang nasa waiting room ng Diyos at naghihintay ng resulta sa kanilang kahilingan. Paalala pa ni Jodi sa ibang may hinihintay na katugunan, God is never in a hurry. He is never too late, never too early. Believe He is able to do something about your situation. Trust He has a plan for you, and that plan is even better than the one you have for yourself.
And when God finally calls you out of the waiting room, don't forget to thank Him and give Him all the glory. Pinasalamatan din ni Jodi ang mga taong nakasama niya sa kanyang journey. At sa huli, sinabi niya, "Now, I can finally say, case closed." Samantala, bagamat hindi pa nagbibigay ng pahayag si Pampi tungkol sa annulment, si Iwa ay nagpakita ng suporta sa iniwan nitong komento na, "Let's celebrate. Love you, amor." Bukod kay Iwa, ilang mga kilalang personalidad tulad nina Gabbi Garcia, Janine Gutierrez, Iza Calzado, Connie Reyes at Donita Rose ay nagpahayag din ng kanilang pagbati kay Jodi. Si Donita Rose ay nagbahagi ng kanyang sariling karanasan sa isang broken marriage at ang hirap ng mahabang proseso ng annulment. Maraming netizens sa comment section ni Jodi ang nagpahayag ng kanilang suporta at nagsabing ang kanyang karanasan ay isang halimbawa kung bakit kailangan ng malegalize ang diborsyo sa Pilipinas. Ang pagkakabigay ng annulment kay Jodi ay nagmarka ng pagtatapos ng isang mahaba at masalimuot na paglalakbay. Sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan, nanatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya at nagpatuloy na magtiwala sa plano ng Diyos para sa kanya. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa maraming tao na nakakaranas ng katulad na pagsubok na magtiwala at manalig sa kabila ng hirap at sakit.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!